The best si Papa para sa akin kasi ginagawa niya lahat para sa pamilya namin. And willing siya mag-sacrifice para sa family namin and kumayod araw-araw kahit overtime araw-araw, kahit uwi na lang siya para kumain, matulog, para lang may ma-provide sa family namin. Kaya para sa akin, the best ang mga tatay and I love my papa. Love you pa, Happy Father's Day.
Maghanap buhay para mapakain sila po. Ayan na po. <laughs>
Ano po masasabi niyo sa mga tatay?
Happy Father's Day lang po sa inyo, mga tatay. Yan lang po.
Basta napaparamdam ng tatay yung love and protection niya. Tapos good provider. Ay, best, best ang father pag ano.
Bakit po the best ang tatay niyo?
Makita ko sa Facebook ah.
Bakit po the best ang tatay niyo?
Ay, eh, syempre, kasi imagine mo ah, hanggang sa apo niya, secured kami. Pero wala na siya. Noong 2000 pa siya nawala. Syempre, best yun. Halos lahat naman ng anak eh, best ng tatay, di ba?
Why Papa Boyet is amazing. He is willing to do everything just to provide our needs and wants.
He is willing to take the risk for us and sacrifice everything for us.
And mahilig siya sa manok.
One word,
For Papa Boyet.
Amazing.
Loving.
Caring.
Sutil.
Understanding.
Strong.
Protective. Smart.
Yeah, like me.
Magaling siya mag-isip. Pupunta ka pa lang, nakauwi na siya. <laughs> Ano?
So, Papa Boyet, hang in there. You're, ano?
You're the best dad ever.
Hindi.
<laughs> Love you, Pa.
We love you. Hang in there. We will give the dream that you've always wanted.
Take care always. Yung farm mo, malapit na yan.
Tama, tapos
For our years.
Hi, good morning everyone. Happy Father's Day. Para sa akin, masasabi kong the best dad and husband ang aking esposo. It's because he's not like any other else kasi hindi siya sweet. Pero iba ang love language niya kasi But I love him so much kasi one thing for sure is very supportive, lalo na sa line of my work, and he's always there for me. And he's a very loving husband at laging siyang nandyan para sa bawat isa, para sa amin. At sobrang sobrang mahal ko siya for 30 years now. So, happy Father's Day, everyone! Have a good day!